Mga madam, bumili ako ng damit. Dalawang piraso. Itong isa, nabili ko ito ng five five. five thousand five hundred rupees. Oh, ito siya, oh. Mm, ang ganda ng kulay niya. Mm. Tapos, ito yung kanyang pants. Mm, bulaklakin. <laughs> Bulaklakin, mga kapanay. Tapos, ito yung isa. Mm, ewan ko kung anong kulay ito. Parang purple na matingkad na dark. Mm, ito yung isa. Ito six thousand, yung isa five five. Mas makapal yung tela nito eh. Mm, ito yung isa. Ganito yung style niya sa, sa dulo. Oh. Mm. Isukat natin. Ito na yung isa, mga kapanay. Oh, ganito itsura niya. Mm, yung mga style niya, design niya. Oh, tas ito yung sa, sa baba. Tas ayan yung pajama. Mm, ganyan itsura niya. Muntik na nagka, muntik na hindi nagkasya. Mm, ayan, makinang-kinang, may pakinang. Oh, pwede bulong. <laughs> Parang, parang, ano yan? Parang, ano, tinikling ang ginagawa. Hindi naman, ano yung sa'yo eh. Oh. Ang, ang cute, ano? Hmm. Ganito itsura niya. Yung isa naman isulat natin, yung, ay isulat daw, isukat yung parang bulaklakan. Ito naman yung isa. Ay, mag-headband muna tayo. <laughs> Ganda ng bangs ko. Ano? Galit na galit ah. O, ayan. O, ito yung isa. Hmm. Ganda ng kulay, ano? Hmm. Ganito lang siya. Hmm. Hmm. Ang ganda ng kulay, ano, mga kapanay. Hmm. Ang ganda, ano? Kaya binili ko ito, five thousand five hundred. Yung isa ay six thousand rupees. Wala na, last na to. Huli na to. Naghahanap nga ako, walang mas malaki. Sabi ko, yung mas large pa. Large na yan. Sabi sa akin, eh, mas large yung katawan ko. <laughs> Tapos eh, ito na lang. Buti nagkasya. Ala namang fitting room doon. Kaya hindi ko maipit. Ay, buti na lang ngayon nagkasya. Sa isip-isip ko, pag hindi magkasya, mag-diet na lang ako. Eh, buti na lang nagkasya. Ay, mga kapanay, ang ganda, ano, kaya ganado. Ang ganda kasi ng kulay. Lakas makaputi. Tingnan nyo, ang laki ng pinuti ko. Oh. Sigurado ako kako, yung kulay na malakas makaputi. Kaya ito, iniisip ko to, panglakad ko ba, kunwari, aalis kami, ganyan, may pupuntahan, ganito na lang, ano, ang ganda. Iniisip, yung kasi asawa ko dati, bumili ka mama ng damit mo, yung pang araw-araw, kasi nga, ala akong pang araw-araw, nakikita niyo na may suot ko, di ba, paulit-ulit na, yung mga panlamig, ganun, mga t-shirt, paulit-ulit, bumili ka ng damit mo mama. Tapos ito, iniisip ko, nakakahinayang naman ito ipang araw-araw, eh, ang ganda. <laughs> Ilaspagin ko muna sa, ano, pag pupunta kami ng, mamimili ko ng paninda, ganun, okay, pupunta sa kamag-anak, laspagin ko muna, tapos saka ko na ipang araw-araw, ano. Eh, ang cute, bulaklakan, no? Ang cute, ano. Tapos maghihil sa kung ganyan, oh.
Yung heels na sobrang sakit ng mga daliri ko. Pero dahil ano, gusto mong maganda-gandahan, maglaro ng ganda-gandahan, ay titiisin mo yung sakit ng paa mo. <laughs> Kahit na yung, yung kuko mo sa hinliliit ay ano na, malapit nang mamatay ba? <laughs> Nangingitim na. Lumubog na ng lumubog. O ayan mga kapanay, ang ganda nito. Ito gusto, ito talaga pina, mas gusto ko ito. Yung kulay niya, lakas makaputi. Ano, o. Sa tingin niyo, mura to o mahal? Pero namumurahan ako. Namumurahan ako dito. Mga ano to, ready, ready to, re, ready made ba tawag sa mga ganun. Yung ganito na, yung buo na. Hmm. Sila kasi dito, mahal ba to? Sabi ko, tinanong ko sila kung sa tingin niyo ami, mahal, mura. Hinihimas nila yung tela. Doon siguro sukatan nila kung mahal o mura. Pero sabi ko, eh, sa basar, sabi ko, sa palengke, walang ganito, ano, sabi ko. Kasi, ganito yung mga gusto ko ba, yung, yung ganitong may bulaklakan, parang wala. Saka yung ganito style, yung iba style ba? Hindi yung isang style yung damit na sinusuot ko, di ba? Yung, alam mo lang ka-design-design. O, kaya ayan, tuwa ako mga kanay. O, yun lang. Eh, ang ganda ng damit, hindi ako.